Ayaw ko na kasing ibuli sa school or maging pabigat sa aking magulang na sila ang magpapabunot pa.
Madalas na tampulan ng tukso si Jeremy dahil sa hindi kaaya-ayang amoy ng kanyang hininga, dulot ng kanyang 10 ngipin na unti-unti nang nabubulok.
Nung bata kasi ako, mahilig ako kumain ng chocolate art at hindi ako masyadong nagsisipilyo doon.
Oh, kumakain ka na naman ng chocolate. Mamaya pagkatapos na maglinis ka ng ngipin.
Kaya ngayon, parang pinagsisisihan ko na.
Napabayaan ng husto ni Jeremy ang kanyang mga ngipin. Bunga nito ang madalas na pananakit ng kanyang mga ngipin na labis na nagpapahirap sa kanya.
Sa sobrang sakit ng ngipin ko, para akong pinapalo ng martilyo sa ulo. Minsan na napapaliban ako sa klase dahil sa sakit ng ngipin at hindi ko nagagawa yung mga gawain kong bahay para makatulong sa aking mga magulang.
Ilang taon nang iniinda ni Jeremy ang sakit. Iba't ibang paraan na rin ang kanilang ginagawa upang maibsan ang pasakit.
Sa una, sinasabi ko muna sa magulang ko para sila ang magdesisyon or gumawa ng paraan kung ano ang aking gagawin para mawala ang sakit. Kagaya ng pag-inom ng gamot, umiinom rin ako ng maligamgam na tubig na may asin kapag sumasakit ang aking ngipin.
Kaya naman nang malaman na patungo ang Operation Blessing sa kanilang lugar upang magsagawa ng medical mission, hindi na nag-atubiling pumila si Jeremy upang maisangguni ang matagal na niyang iniindang problema sa mga ngipin.
Hindi na ako nagdalawang isip na pumunta dito dahil sinasamantala ko na para makatulong sa aking magulang na hindi na maging pabigat para pagdating ng tamang oras na mag-iipon na lang ako para sa aking pustisong papagap.
Nang makita ng isa sa mga volunteer dentist ang lagay ng mga ngipin ni Jeremy, wala silang sinayang na sandali. Agad isinailalim sa operasyon si Jeremy at binunot ang mga bulok nitong ngipin. Labis ang kanyang pasasalamat sa ginhawang nararanasan niya ngayon.
Nagpapasalamat ako kay Lord dahil may ginamit si Lord na instrumento or tao na tumulong sa akin na paayusin ang aking ngipin.